Ito na pala yung mga kanal na ginagawa. Malaki na rin yung nagawa. May part na hindi pa tapos. Walking down the street. Manguha kami puso. Dahon. Hey, pretty woman. Manguha kami silot. Buko. Buko ang masarap. Hi! Naglakaw la ikaw? Oh, dog, galing naman na. Lakaw la ikaw? Ayan yung truck nagtatapon ng basura dun sa kanal. Anong truck ba yan? So, yung basura nila dyan tinatapon sa may kanal, oh. Dito sa may Lebanon. Holy Cam, Holy Cam. Hindi ko alam kung ano yan. Anong truck ba yan? Basta yung mga pinutol nila na kahoy. Yan, tinatapon nila sa may kanal, ha. Sa may kanal yan, dyan sa gilid kanal yan, eh. Yan, oh. Yan, nadadaanan natin. Madadaanan natin yung mga... Grabe, yung basura nila dyan na tinapon talaga, oh. Oh my gosh. Hoy! Alis kayo dyan! Delikado! Hoy! Alis! Hala! Ito yung niriprap? Ay, baho! Delikado. Delikado. Niriprap. Delikado, no? Ito, oh. La. Pag namali ka dyan ng ano pala, oh. Biyak yung lupa yung pinagdugtungan. Ito yung extension. Widening. Tipi.
Yan na paghalo.
Oo. Hala. Nag-angat na siya. Biyak. Di ba dikit ini sa una? Dito, tapad yan, tito. Umalis na yung truck na nagtapon ng basura. Sige na. Delikado dyan, dahil dyan, dyan.
Paano nangyari na kuan?
Ruso.
Nay, napakalalim pala no, karadlok man didi.
Dayon.
Dali yan pagpakadi ha. Ya, Diyos ko daw karadlok. Oh my gosh. Napakalalim pala.
Eh, kalabor nagkukuan man.
Nagkikiwa?
Gad.
Yay, karadlok ngay an sini nga sa ubos oh.
Ay, dili anak.
Yay. Yay.
Di man namamatay mga kuan ini ho.
Yan yung sa ibaba.
Tungod sa sobra kataas-taas na.
Hindi maganda siguro yung pundasyon. Doon sa part na yon yung sira talaga oh. Tapos imagine mo na lang oh. Doon, balik doon. La, karadlok man sini dinhi.
Upay, upay.
Grabe no.
Naraot.
<laughs>
Ato.
Yung riprap. Sadya nga bang hiwalay ito or humiwalay lang dahil sa tabi? Dahil sa hindi maganda yung pundasyon. Ewan ko lang.
Ikit
Ayan, oh. May magandang flowers oh. Di ba? Flowers to. Ang ganda oh. Ang ganda ng bulaklak. Pero yung gitna, ah, huy, alis ka dyan. Delikado dyan, dyan, dyan.
Nagdulog talaga siya.
Nagdulagla.
Yes.
Kay dati dikit man ini hano?
Kuan sa tunga sige uran.
Ini?
Oh.
Yan oh. Huy, hali! Hala.
Ay, kinuulan, piliw.
Hala.
Eh, lambata may kasarkay Sabi ini.
Hala.